Was wrong, Bea, ha? It was very wrong.
Hmm.
Sana kung hindi kayo naghiwalay, pwede mo akusahan si Kuya Boy na nangialam. 'Di ba? Na hindi nagpaalam. Diyos ko naman, kaninong mapapaalam? I'm sure, kulang na nga lang mapaalam sa'yo, pero sure, I'm sure hindi mo naman aaminin yon.
Hmm.
Napabalitang may tampuhan sina Boy Abunda at Bea Alonzo. Ang premyadong aktres at ang Asia's King of Talk ay napapabalitang not in good terms. Sa isang episode ng Oras ng Opinyon, Talakayan, at Diskusyon, sinabi ng showbiz insider na si Jobert Sucaldito na hindi niya narinig na pinag-usapan ni Boy ang isyu tungkol kay Bea at sa dating kasintahang si Dominic Roque. "I haven't talked to him about this. Pero sabi ko nga, nalulungkot ako. Because of this matter na totoo namang nangyari, totoo namang naghiwalay. At instead of magpasalamat, pero kailangan pang insultuhin at ibalik pa kay Kuya Boy yung pangyayari," pagpaliwanag ni Jobert. Matatandaang matapos mag-ulat si Boy sa kanyang programang Fast Talk with Boy Abunda tungkol sa breakup nina Bea at Dominic, naglabas ang dalawa ng joint statement na naglalaman ng tila indirect remark sa kung sino man ang nagkumpirma ng breakup nila nang wala umanong pahintulot. Hindi nagbigay ng anumang pahayag o komento si Boy nang tanungin siya tungkol sa isyong ito. Kaya naman, pinayuhan ni Jobert si Bea sa kanyang vlog na hindi patas ang ginawa niya kay Boy, lalo na totoo ang sinabi ni Boy sa kanyang show. "It's not fair for Kuya Boy. Ako, I felt that. Hindi dahil sa kinakampihan ko si Kuya Boy, but I also love Bea, pero it was wrong, Bea, ha. It was very wrong," sabi pa ni Jobert. "Sana kung di kayo naghiwalay, pwede mong akusahan si Kuya Boy na nangialam, na di nagpaalam," dagdag pa ng showbiz insider, "kailangan kasi ng public na malaman ito. Saka there's a pressure. There's this pressure from the public to know ano ba talaga ang status." Sa kabilang banda, umaasa naman si Jobert na kung anuman ang naging alitan nina Bea at Boy ay maayos nila ito. Nakaramdam din daw siya ng panghihinayang sa pagkakaibigan ng dalawang celebrities dahil kilala silang malapit sa isa't isa. Sa ngayon, wala pang inilabas na pahayag ang magkabilang partido para kumpirmahin o tanggihan ang balitang ito tungkol sa kanila. Pero kung totoo man ito, hindi ito ang unang beses na sumama ang loob ni Bea kay Boy. Matatandaang sa isang episode ng Fast Talk, inamin ng aktres na sumama ang loob niya kay Boy Abunda matapos ang naging panayam niya kay Gerald Anderson noong 2021.